Hello, good morning, good morning. Happy Wednesday po sa atin lahat, mga kapatid. At naririto na naman si MALOU DELOSANTOS para po magbigay tayo ng reaksyon dito sa Reychelle. Napanood naman natin yung mga kasiyahan, mga kaganapan na nila sa pagpunta nila ng Baguio. At talaga naman, nakakatuwa naman, mga kapatid, di ba? Ito lang ang masasabi ko dito sa kay Reychelle at kay Roel of Malalag na patuloy mo nyo lang ang kabutihan, yung mga pinakikita nyo na talagang nasa puso talaga ang inyong kabutihan. Tuloy-tuloy lang, huwag niyong samahan na pagkukunwari. Yung kung ano ang nakikita namin sa inyo, yun lang talaga ang masasabi dahil yan ang minahal sa inyo ng taong bayan. Ako sa nakita ko sa inyo, talagang si Reychelle, talagang super sweet talaga. Very, very talagang natural ang kanyang pinakikita. Yung pagmamahal, yung tunay na pagmamahal na pagkikare kay Roel of Malalag, talagang napaka very natural yun ang ginagawa mo, Reychelle. Kaya hayaan natin ang mga taong nagsasabi na ikaw ay masyadong malandi. Mayroon nga dyan na na-comment pa na kaya viral kayo dahil dyan sa pag live-live nyo na nakasandal ka sa dibdib niya. Huwag niyong intindihin yan. Iyan ay isang panghuhusga ng isang tao na hindi marunong umunawa sa isang mga kagaya niyong mga kabataan na yung bang pinakikita lang niya na kung papaano siya magmahal. Iyan ay very natural yan na ginagawa niyo sa camera. Alangan naman sa camera, okay, na ganyan kayo na nakikita. Kung kayo naman nakatalikod, doon nyo ipakikita, hindi maganda. Mas maganda na yung kung ano ang nakikita sa inyo. Iyon lang. Huwag natin uhusgahan na magba-viral dahil sa pag-live-live na nakasandal sa dibdib, ay hindi maganda yun. Alam nyo ako, hindi ko ayun dahil ako'y naririto sa ibang bansa na lahat naghahalikan sa kalsada, sa autobus, sa bus. Lahat yan ginagawa dito ng mga kabataan. Kaya sa akin, hindi walang malisya akong nakikita doon sa pasandal-sandal, payakap-yakap, ay very natural. Normal yun sa taong nagmamahalan.
Alangan naman na nagkukunwari kayo sa, na kunwari hindi kayo gumagawa, napakahinhin nyo sa harapan ng camera. Pero naman po, pag nakatalikod, masahol pa po sa hindi ko po masasabi kung anong tawag ko doon. Masahol pa na sa pagkukunwari. Kaya yung mga ginagawa nyo yan na diyan ka sa camera na ganyan, ay natural yun, yayakap-yakap. Normal tayo sa maedad natin na mga ano na, na nagsasama na ng napakatagal na pa ganyan na pahalik-halik pa kukising-kising sa dyan sa daan. Payakap-yakap dyan sa daan, di ba? Nakakaano na rin yun tingnan. Pero sa kalagayan ni Roel at ni Reychelle, nayayakapin, pinakikita kung gaano siya nagki-care dito kay Roel of Malalag. Normal, very natural yun sa isang may nararamdaman, pagmamahal, pagki-care. Yun po ang tinatawag na talagang inaalagaan niya ang mahal niya. Huwag yung makita mo lang yan, "Oh, ganito gayahin mo para mag-viral din kayo." Hindi. Nasa kusang loob yun na ibibigay mo sa taong mahal mo. Hindi yung pinagpipilitan mo na yaya, kunwari magyayakap ka, kunwari pasama-sama ka, pala yung galit mo sa dibdib mo, nandoon na, silos na silos ka na. Hindi ganun. Kung talagang mahal mo ang isang tao, ipakita mo ang pagmamahal mo sa isang tao. Iki-care mo yan na without nothing. Yung talagang nararamdaman mo na mahal mo ang isang tao. Di ba, mga kapatid? Dapat ganun lang. Walang paglat, nagbabalat kayo. Di ba? Sasabihin nyo, si ganyan, nag-viral dahil sa ganyan, na nagla-live, nakasandal sa dibdib. Hindi po ganon. Kaya po viral si Reychelle at Roel, ayon yan sa pinakikita nilang kabutihan nila, kung ano yung nararamdaman nila, yun ang ipinakikita nila, hindi pa nga pagkukunwari. Kasi mahirap sa tao ang mapagkunwari, mapagbalat kayo. Dahil iyan, nalalaman niya ng mga viewers kung anong klase kayong tao. Ganun po yun ang katotohanan. Kaya ako minsan sa mga ganitong tao, nakakaano, nakakadismaya. 'Di ba, mga kapatid? Ang dami nga, basher, basher dito, basher doon. Pero hindi nila alam na masigit silang mga pakialamera. Oh, kung ayaw nila, di wag kayong manood. Ganun lang yun po. Dahil ako po, sa nakikita ko kay Reychelle at Roel, walang mali. Dahil kami, nandito kami sa lugar ng open-minded.
Wala yan pakialam. Walang pakialaman dito. Kaya ba tayo, wala rin tayong pakialam sa bawat isa sa atin. Kung kami man magreaksyon kung kani-kanino, wala kayong pakialam dahil may channel din kayo. Pakialaman nyo yung channel nyo. Wag na wag nyo kaming pakikialaman pagdating kami sa gusto naming reaksyonan. 'Di ba? Bakit? Pinakialaman ba kami, namin kayo at sasabihin nyo, tigilan namin magreaksyon kay Erica? Bakit? Pinakikialaman ba kayo? Bakit? May ambag ba kayo sa buhay namin? Wala tayong pakialaman dahil kahit kailan hindi ko namin kayo sinisilip, hindi ko kayo pinakialaman. At yung nagsasabing malandi si Reychelle at Rue, si Reychelle, Diyos ko po, day, yung nagsasabi dyan na malandi si Reychelle, kayo po ang malalandi dahil may pamilya kayong tao, lumalandi pa kayo sa ibang lalaki. Kaya tumigil kayo. Tumingin muna kayo sa salamin bago nyo husgahan ang ibang tao. Naintindihan nyo? Oh, kahilig nyo makialam. Diyan sa social media, nakikiaway kayo. Sa live ng My Live, nakikiaway kayo dahil sa isang lalaki. Di ba? Anong kaya ano doon ang ano? Mas masahol pa kayo dahil may pamilya kayong tao. Pero, ano, nakikipag-away kayo sa lalaki. Di ba? Kaya dapat tayo, kontrolin natin ang ating mga sarili, lalo na kung kayo ay may mga ginagawang hindi maganda sa inyong sarili, huwag kayong makikialam sa buhay ng may buhay, lalo na kay Reychelle dahil hindi walang ginawa sa inyo. Di ba? Lalo na kung wala kayong ambag sa kanya, tumigil kayo. Masyado kayong pakialamera. Ang tingin nyo sa sarili nyo, napaka-perfect ninyo. Kayo ay santa. Di nyo alam na kayo pa nga ang masahol pa sa kanya. Dahil si Reychelle, wala siyang inaapakan. Single, walang naging boyfriend. Kung siya man ay minahal, si Roel of Malalag lang yun. Naiintindihan niyo ba? Kaya ang kagaya niyong masyado kayong pakialamera na masasabihan niyong malandi si Reychelle, ay sino kaya ang mas malandi? Di ba kayo? Ha? Na nagsasabing malandi si Reychelle dahil kayo. May pamilyado kayong tao. Nakikiaway kayo sa lalaki. Alam ko yun, ha? Alam ko kung sino kayo. Kaya tumigil kayo magsasabi ng malandi si Reychelle. Dahil si Reychelle, isang lalaki lang ang ilinandi niya. Mumahal lang siya kay Roel of Malalag. Kayo, Di ba? Kahit pa sabihin yung hiwalay kayo sa ama ng mga anak nyo, at least nanlalaki pa rin kayo. Iyon ang sasabihin ko sa inyo, ang katanging katotohanan. Kaya huwag tayong magsasabi sa isang tao na malandi si ganito, malandi si ganyan. Huwag kayong sumilip ng sumilip sa buhay ng may buhay dahil ang buhay nyo ang pakialaman nyo. Yun, tagi ko lang ang masasabi sa inyo. Wala tayong pakialaman, kaya wag na wag niyong pakikialaman kung sino ang gusto namin reaksyonan. Lalo na yun dyan, yung nagyayabang-yabang na naman, yung mga mayabang na naman dyan na sisilipin. Bakit? Sino ba kayong maninita sa amin? Sige nga, tatanungin ko nga kayo. Sino ba yung maninita sa amin? Kung sino ang gusto namin reaksyonan, wala kang pakialam, wala kang ambag sa buhay namin. Ha? Mister, wag kayong maglamba, mag ano-ano, yabang-yabang. Nasaan ka noon kung binabalahura ang Val Santos Matubang? Di ba nagtatago ka? Ngayon lalabas ka na naman para makialam. Ano, sino ka? Ha? Sino ka? Huwag mo kaming pakikialaman dahil tayo walang pakialaman. Manahimik ka kung saan lungga mong gusto manahimik. Lalabas ka lang para makialam sa amin? Huwag! Nasaan ka nung binabalahura ang Val Santos Matubang? Nasaan ka? Di ba natago ka sa lungga mo? Ngayon, iipal-ipal ka, lalabas ka para lang sawayin mo kami? Sino ka sa buhay namin? Mahiya ka! Mahiya ka talaga. Ha? Mahiya ka. Huwag kang masyadong mayabang. Huwag kang masyadong magpaipal-ipal. Dahil wala ka sa amin pwedeng punain. Dahil hindi kami nakikialam sa'yo at wala kang ambag sa amin. Nung binabalaura araw-araw si Val Santos Matubang, nasaan ka? 'Di ba? Na, 'di ba tumago ka sa sulok? Ngayon lalabas ka na naman? Para kami punain mo na huwag kaming re-reaksyon kay Erica. Ano alam mo? Pakialam mo. Reaksyonan mi namin din araw-arawin namin yan si Erica. Wala sa amin makakapigil. Channel namin to. Hindi kayo binabalahura. Ang masasabi ko lang sa inyo, wala tayong pakialaman para wala kayong maririnig sa amin. Dahil kami hindi sa inyo nakikialam. Wag na wag nyo lang kaming pakikialaman. Dahil ipapamukha ko sa inyo, wala kayong ambag sa buhay namin. At hindi kami nakikialam sa inyo. Di ba? At yung dalawa naman dyan na nagsasabing malandi si Reychelle, manaliming muna kayo bago kayo manghusga doon sa bata.
Di ba? Mahiya kayo, matuto kayo. Bago kayo magsalita, isipin nyo muna ng 10 beses ang bibitawan nyo kung iyon ay tama nyong gagawin. Dahil kung wala kayong ginagawang masama, wala kayong ginawa sa pagkatao ninyo. Dahil kung santa kayo, pwede kayong husgahan mo yung tao. Pero walang santa po dito sa mundo. Kaya mas mabuti pang tumigil na lang kayong dalawa kayo dahil mas nakakahiya kayo. Dahil hindi na nga kayo pinapansin ng lalaki, inahabol-habol niyo pa. Oh. Ako, hanga ako doon sa isang babaeng ginusto nito ng lalaki dahil napakabait nun taong yun. Sobrang bait. Hindi marunong makialam. Pakialaman lang sana natin yung sarili natin buhay, hindi yung pakialamera na ano. Kung wala kayong pakialam kung sino ang gustuhin namin, sino ang susuportahan namin. Wala na tayo ditong pakialaman. 'Di ba? Kung sino ang gusto namin proteksyonan, sino ang gusto namin reaksyonan, manahimik na lang tayo dahil basta wag kayong naaapektuhan sa aming ginagawa. Hindi namin kayo ino-involved doon sa reaksyon namin. Kaya sana naman, ang pakiusap ko naman sa inyo, huwag tayong magpakialaman para tahimik. 'Di ba? Kung kayo pinakialaman, saka kayo magsalita. Pero kung hindi naman kayo pinakikialaman, mabuti pang isipin niyo na lang ang inyong mga bunganga. Lalo yan yung pumupuna na viral. Oh, natural na magba-viral ang Reychelle at Roel dahil po sila ay tahimik lang. Ginagawa nila yung kung ano po yung katotohanan sa sarili nila. Mas maganda yung nakikita mong ganyan sila kaysa sa man sa nakatalikod. Abang nakatalikod naman, iba naman ang ginagawa. Kaya yun ang maganda na nakikita mo na kung ano talaga yung ginagawa nila. 'Di ba? Kaya para sa akin, very natural ang ginagawa ni Reychelle at Roel. Walang mali doon. Walang mali. Punta kayo dito sa Italia. Tingnan nyo dyan sa kalsada. Tingnan mo dyan sa mga autobus. Kahit saang anggulo, may nagmamahalan yan. Chupa-chupa dito, chupa-chupa doon. Ganun po dito. Kaya natural na yan sa akin. 15 years old, nagtatabi sila kahit sa bahay ng babae. Basta po yan ay binibigyan ng payo ng magulang na magproteksyon para hindi maagang mabuntis. Dahil yan po ay tao. Ang mga hayop nga nangangailangan, tao pa kaya? Oh.
Kaya, huwag tayong mag-akala nyo, napakasanta nyo. Diyos ko po. Matatanda na tayo. Huwag tayo masyadong, ano, baka mas masahol pa kayo dyan nung nakaraan. Kung kayo'y walang mga nakaraan, huwag kayong manghuhusga. Kung may mga nakaraan kayo, na mayroon kayong mga anak sa ibang ano, ganyan, nag-asawa tayo na iba, ay iyon po ay kapalaran natin. Huwag natin po titingnan dito kay Reychelle. Dahil kay Reychelle at Roel, normal yun na taong nagmamahalan. Normal. Pinakikita nila sa gawa natin nung mahal kita, mahal kita, ganyan, ganyan. Pero po, sa kalooban, wala. 'Di ba? Kaya hayaan na lang natin, mga kapatid, yung ganitong sitwasyon. Kung ano ang nakikita natin kay Roel of Malalag, mahalin natin. Kaya ano po, inuulan ng biyaya itong dalawa. Alam nyo, sa tuwing nyo paglalaitin, ibinababa nyo ang dalawa, lalo pong inuulan ng blessing. I'm very proud po ako doon sa mga sponsor, talagang patuloy sinusuportahan po ang Reychelle at Roel of Malalag. Kaya yung mga nagbibigay ng regalo kay Roel of Malalag sa iPhone 14 Pro Max at iPhone 15 Pro Max, thank you talaga dahil alam ko ang iPhone na yan, napakamahal po yun. Mahigit 100,000 dyan sa Pilipinas. Kahit po yung iPhone 14 Pro Max. Napakamahal po yan. Kaya si Roel, para siyang nakatanggap na akalain mo, mahigit yan. Sabihin na natin, 260,000. Mayroon pong halaga yan. Baka mahigit pa po sa 260,000 yung dalawang iPhone na yan. Kaya maraming salamat doon sa mga nagbigay ng regalo kay Roel, lalong-lalo na po ngayon sa iPhone po 15 Pro Max. Napakaganda po yan. Tiningnan po namin yan dito. Nagkakahalaga yan po ng 1,499. Kulang na lang ng cent para 1,500 euro. Tiningnan namin yan po nakaraang Huwebes lang. Kaya alam ko po ang mga presyo niyan dahil kami po lahat. Lahat iPhone ang gamit namin. Hindi sa kami nag-aano ng kayabangan. Ang anak ko, iPhone 14 Pro Max.
Ako, asawa ko, iPhone 13 Pro Max. 100 mahigit din yan po noon. Kaya lang siyempre, bawat taon-taon po nagpapalit ng model ang iPhone. Kaya nakakapanginayang po kung tayo po susunod sa uso. Bawat palit ng iPhone, susunod tayo ay para naman natin pong itapon na lang ng natapon ang pera. Kaya yung tao doon na nagsasalita, de, siguro ako dito sa taong mga nagsasabi nag-viral dahil pasandal-sandal sa dibdib, hindi po eh. Kaya nag-viral ang Roel at Reychelle ayon yun sa pinakikita nila. Yung magiging totoo ka lang, huwag kang paiba-iba ng salita, huwag kang magsasalita sa mga viewers ng hindi maganda, talagang iiwan kayo. At higit sa lahat, ang masasabi ko dito kay Reychelle at Roel, pahalagaan nyo yung mga sponsor na yan. Huwag niyong sasabihin na ang mga sponsor yung nagbibigay sa inyo, no string attached, mali yun po. Pahalagaan nyo dahil pahalagaan din kayo. Pag kayo'y pinakitaan nyo ng kabutihan, pahalagaan nyo, kahit wala, hindi kayo naghihingi at kusa lang namin yun ibinibigay sa inyo, pahalagaan nyo po. Dahil po ang tao, pag once nakita kayo na wala kayong pahalaga, iiwanan po kayo niyan. Kusa yan pong lalayo sa inyo, pupunta yan sa iba na marunong magpahalaga sa mga sponsor. Yan, wag tayong magmamalaki na, kayang-kaya ko yan, wala naman. Kung wala kayong sponsor, hindi naman kayo makakagawa ng mga project, ng mga pabahay na yan, nasa sarili nyo lang na bulsa. Dahil kung may mga channel din lang naman kayo, iyan po ay may pamilya din kayong binubuhay. Hindi nyo yan kayang iubos sa pabahay, iubos sa pagtulong. Hindi po. Dahil mayroon din kayong responsibilidad sa loob ng pamilya nyo. Kaya ang matangi kong laging masasabi, paalagaan kung anong dumating sa inyo, lalong-lalo na po pagdating sa mga sponsor at mga viewers. Ang pahalagaan nyo po, higit po ang mga viewers dahil sila po ang nagbibigay sa inyo ng revenue. Kung walang viewers, wala ka tayo dito, mga kapatid. Kaya ang tangi ko lang masasabi sa inyo, maraming salamat. Kung ano yung pinakikita nyo, tuloy nyo lang. At higit sa lahat, ang mga viewers nyo ang pahalagaan nyo at ang sponsor. Yan lang ang tangi kong maipapayo ko sa inyo yung dalawa, Roel at Reychelle. Maraming salamat at na patuloy nyong ginagawa ang inyong responsibilidad at lalong-lalo na ikaw, Roel, maraming salamat sa mga tinutulungan mo na bago ka umalis, binigyan mo ng mga pamasko ang mga tinutulungan nyo po na lalo na yung si Roel, yung ginawa mo, Roel, na binigyan mo yung mga kasamahan mong papasko. I'm very proud talaga sa iyo, Roel. Kaya maraming salamat at maraming nagmamahal sa iyo. Patuloy mo lang yung ugaling ganyan at talagang mahuhulog lahat ng mga biyaya sa iyo. Susuportahan ka nila. Kaya maraming salamat sa inyo. Patuloy lang tayong mag-suportahan. Suportahan natin sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab at Edna Vlogs. At lalong-lalo na sa Team Organic, maraming salamat sa inyo mga kapatid ko, mga sisikoy. Merry Christmas sa Team Organic. Maria Legaspi Vlogs, Ayat Mix Vlogs, Ermagalo Mix Vlog, Cel TV PH at Banat Bagsik, sa Selena Barbosa, si Bonila po, maraming salamat. At Kahilper, Flexi Lixi at Marilyn Chang, maraming salamat. At lalo na si Malu de los Santos, maraming salamat sa patuloy niyong pagsusuporta sa akin. Please, Erica Elpon, suportahan po natin. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. At Joey the Great, Merry Christmas. Suportahan natin si Joey the Great at Kalingap Jose at Maramara 20, 77 Vlogs. Maraming salamat. Paalam. Thank you. Happy Wednesday. God bless you. Ingat-ingat tayo. Bye-bye. We love you.